Ito ang patunay na seryosong banta talaga ang batang ito pag nagpatuloy pa sa magagandang matchup. Iba ang galaw niya. Iba ang bitaw ng suntok. Marunong siyang gumamit ng feints, traps at biglaang counter na hindi agad na de-defend ng tipikal na Japanese style. Hindi inakala ng bansang Japan na ang boksingerong hindi gaanong recognize sa bansang Pilipinas ay lulusob sa kanilang balwarte. Ito'y matapos patulugin at tapusin ang mga high-rank boxer na kasama sa training ni Naoya the Monster Inoue sa mga world title fight nito. Inakala ng mga boksingerong Hapon na sa pamamagitan ng mataas na antas ng training, kasama ang tinitingala nilang halimaw, ay ganoon na lamang kadaling lupigin at tanggalan ng karera sa boxing ang Pinoy. Pero ang pag-aakalang ito ay napalitan ng iba't ibang drama pagkatapos ng laban. Yan ay nang magpakilala na roon ang batang boksingero na may napakataas na potensyal sa boxing. The undefeated rising superstar, Kenneth Llover. Dahil batid ng Pilipinas na marami pa tayong kakaining bigas bago matapatan ang consistency winning rate ng Japan. Kung kaya't, minabuti ng ilang mga former world champion ng Pilipinas sa pangunguna ng isang boxing legend, Gerry Fearless Peñalosa, na samahan ang batang si Kenneth Llover. Kung kaya't ang lakas at talino ni Kenneth sa taas ng ring ay nahaluan ng pagiging veteranong pag-iisip kung paano tapusin ng mabilis ang bakbakan. Dahil si Peñalosa ay isang uri ng boksingerong matalino at may napakahusay na diskarte. At yan ang isa sa mga napakalaking bagay para sa bansang Pilipinas. Yan ay kung magsasama ang isang young prospect at legend. Ang output, tulog sa mabilisang paraan ang mga boksingerong Hapon. Tambalang Kenneth Llover at Peñalosa sa Japan. Isang uri ng makabagong taktika na mahirap kontrahin. Dahil parang gutom na batang Pacquiao ang nasaksihan ng mga nakapanood. Walang takot at walang kaba. Narito ang iba't ibang labang ipinamalas ng tinaguriang Young Lion from the Philippines, Kenneth the Lover Boy Llover, ang isa sa posibleng humabol para maghigante sa ngalan ng Pilipinas kontra Naoya the Monster Inoue. Ito ang ating top number 1 sa listahan kung saan pinatulog ng malagim ang Japanese fighter Kenneth the Lover Boy versus Kurihara. Round 1 technical knockout.
Forever is the strangest thing. It's shorter than you think. No thing.
Si Kenneth the Lover Boy ang isa sa pinakabagong mukha ngayon ng Philippine boxing. Ang galaw niya sa loob ng ring ay ginagamitan ng sistematikong paraan at tamang timing bago bumitaw ng pamatay na suntok. Ito naman ang ating top number 2 sa listahan, si Japanese veteran fighter Tulio De Canarudo, another round 1 brutal technical knockout win ng Pinoy upcoming superstar Kenneth the Lover Boy.
Forever is the strangest thing. It's shorter than
Llover now takes center of the ring, opens up with a jab.
no thing.
Good straight to the face of Tulio. Definitely got his attention. Good opening sequence to para kay Llover, setting up the momentum. Magandang combinations para rin hindi makaset up yung kalaban niya from Japan. Signs of life from Tulio. Goes for a jab. Another jab from Llover.
That is a jab and a straight from Llover. Good setup with the hook. Papasok. And down goes Tulio in the very first round, ladies and gentlemen. Bagsak po ang kalabang Hapon. And that is it.
Ito naman ang ating top number 3 sa listahan kung paano magpatulog sa sariling balwarte si Kenneth the Lover Boy via second round technical knockout. Grabe, sobrang lakas talaga ng batang ito. Dumako tayo sa ikaapat sa listahan. Another impressive win by Kenneth the Lover Boy.
Forever is the strangest thing. It's shorter than you think. No think.
Hayop sa diskarte, ganyan po kalakas ang batang si Kenneth the Lover Boy. Punta naman tayo sa ating ikalimang pwesto sa listahan kung saan makikita natin kung gaano siya kahusay sa pag-amit ng distansya at taktika. Dito natin mas nakilala ang batang ito, madiskarte at may magandang game plan kada laban. E paano naman kung isang kilabot na Pinoy knockout artist ang kanyang makakalaban? Panoorin nga natin ang matinding fight sa ika-6 na pwesto.
Forever is the strangest thing. It's shorter than you think. No thing. It's short.
Bukod sa talino, may mga suntok pa pala itong batang ito sa tagiliran. Nakakatakot, isunod na natin ang laban sa ikapitong pwesto. Para talaga tong si Manny Pacquiao, malakas at may similar sa katangian ng ating pambansang kamao. Ano sa tingin mo kung balang araw maglaban sila ng The Monster? Kanino ka? Pag mas lalo na itong nahinog sa bakbakan at experience. Muli, comment your opinion. Palagi kang mag-ingat, mabuhay ang boxing sa Pilipinas.